Dinagsa nga po ng mga turista ang Sinulog Festival sa Cebu. Bukod sa tradisyonal na street dancing at pasiklaban ng mga float, nakisaya rin po ang cast ng Batang Quiapo. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Maingay na sinalubong ng mga Cebuano ang Sinulog Festival. Milyong-milyong mga turista ang nakiisa sa pagdiriwang. Dinumog din ang cast ng Batang Quiapo, pinangungunahan ng aktor na si Coco Martin. Sakay ng kanilang float, tila nag-concert ang Batang Quiapo Stars. Hinandugan nila ng awit ang mga nakaabang na mga tao sa ruta ng Sinulog. Nakisabay naman ang mga tao sa pagkanta. Di magkamayaw ang mga tao, masilayan lang ang kanilang mga idolo. Ang iba nagsilabasan pa sa gusali. Mainit na binati ni Coco Martin ang mga tao sa Sinulog Festival.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga Cebuano, Pete Senior. Thank you so much dahil nandito muli kami para makiselebrate sa Sinulog Festival. I love you at maraming salamat po sa pagsuporta sa Batang Quiapo.
Si Lito Lapid nagpaabot din ng mensahe sa pagdiriwang.
Taon-taon po nandito kami, nagkikipagparade kami ni Coco, lalo na probinsyano hanggang ngayon Batang Quiapo. Maraming maraming salamat po.
Apatnapu't apat na mga contingent ang magpapasiklaban sa street dancing at ritual showdown. Agaw pansin din ang kalahok mula sa bagong tribo ng Kasambagan dahil sa kanilang pamusong facial expression. Nagpakitang gilas naman sa street dancing ang Lumad Basakanon. Sila ang binansagang Hall of Famer tuwing Sinulog dahil sa kanilang galing sa pagsayaw. Bumida rin ang mga higante sa pagdiriwang at naggagandahang floats. Pati mga dayuhan nakiisa sa pagdiriwang tulad ng pamilyang ito mula sa Taiwan kasama ang kanilang mga anak. Unang beses na nakipagsinulog sa Cebu.
It's very excited and happy to join the Sinulog.
Really special, special place, special day, and I hope everyone is happy to enjoy the Sinulog party.
Ang pamilya namang ito galing pa ng Butuan.
It's our first time to join the Sinulog and we're expecting a very festive uh, uh, season.
Malakas naman ang bintahan ng mga nagtitinda sa pista dahil sa mainit na panahon, patok ang mga palamig. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News five.